What's up, what's up guys? Magandang umaga sa ating lahat, no? Update tayo sa bintahan ng mga manok. Guys, mag-shoutout muna pala ako kay ano, no? Marvin Garcia ng Bahrain. Idol, maraming maraming salamat sa pagbisita mo sa aking YouTube channel, no? Ingat-ingat ka dyan sa Bahrain, no? Taga Pangasinan, Parayao, Pangasinan. Maraming maraming salamat. Rogelio Lacson, Idol, maraming maraming salamat din sa tanong mo kung saan banda to. Nandito lang to sa Pampang Market, tsaka Barangay Pampang, Angeles City, no? Nandito lang to malapit sa Una Hospital ng Angeles. Araw ng Sabado, Linggo lang mayroon dito guys, no? Si Jahar Kanasa, Jahar Kanasa, maraming maraming salamat. Ayon nga sa tanong mo rin kung saan banda ang location nito, nandito nga to sa Barangay Pampang, no? Maraming maraming salamat. Ariel Giling, Idol, maraming maraming salamat idol sa pagbisita mo sa aking YouTube channel. Ariel Giling, no? Yun nga, yung mga tanong nyo kung anong araw, kung anong oras. Nag-umpisa ito dito alas 6 ng umaga hanggang alas 11 ng tanghali, guys, no, ang bintahan ng mga manok. Beno Campo, Sabado Linggo ito guys, no? Bino Campo, Sabado Linggo lang to. Idol, shoutout sa iyo. Kay Philip Tangion, Philip Tangion, maraming maraming salamat sa pagbisita mo, idol. Rodrigo Kalatong, maraming maraming salamat idol. Rodrigo Kalatong, maraming maraming salamat. Shout out sa iyo. Alberto Luna, idol, no? Alberto Luna. Maraming maraming salamat sa mga nandyan at nagsumusuport kay 20wilz TV, no? Sa nagsasabi kung bakit malabo ang ating cellphone, no? Malabo ang ating video minsan. Minsan kasi pag naiinitan yung cellphone ko guys, nag ano siya, magba-blurred, tapos mag ano siya, liliwanag. Kaya pasensya na kayo idol ha, di pa tayo nakakabili ng bagong cellphone. Alright guys, tara, samahan nyo ako, punta tayo doon sa bintahan ng mga manok. Let's go! Welcome to my YouTube channel, 20wilz TV.
Bulik guys, oh. Sa mga may gusto ng mga bulik. Ito. Magkano to, boss?
1.5.
1.5. 1.5 guys, oh. Ilan to?
8 months.
8 months. Bata pa. Stag guys.
Maganda yan.
Bulik.
Ito rin siya, oh. Maganda rin yung tayo niya, guys, oh. 1.5 lang. Ayan, oh. Yan. Thank you, boss. Thank you. Talisayin, guys, oh. Talisayin. Full star. Sa'yo ito, boss? Sa'yo ito? Basta yung may-ari nito, boss? Ah, nandiyan lang. Wala pa yung may-ari, guys. Ganda ng manok, oh. Napakaganda. Wala pa yung may-ari, guys, ah. Quality, oh. Quality, quality. Ayan, guys, oh. Gold to, boss, gold.
Oo, gold.
Gold, guys, oh. Palungan. Magkano to, boss?
1.8.
1.8 lang, oh. 1.8 lang, magandang klase, oh. Magandang klase, guys. Ilan taon na to, boss?
9 months na yan.
9 months?
Oo.
9 months, guys, oh. Bata pa. Stag.
Stag yan.
Napakaganda, oh. Napakaganda. Quality rin, quality. 1.8 lang, 1.8.
Yan guys, oh. Ano yan, 2,000. May music dyan guys, kaya nag voice over lang muna ako. Maraming maraming salamat guys, no.
Magkano yan, boss?
1.5.
1.5. 1.5 lang, guys, oh. Ilan taon na yan?
3 taon.
3 taon. 3 years. Black legged siya, guys, oh. Guys, oh. Magkano to, boss? 2.5. 2.5. 2.5 lang, guys, oh. Ito rin, guys, oh. 2.5, isa lang may-ari nito. 2.5. Dito lang to sa Angeles, ah.
Rin guys, 2.5. Tigto 2.5 lang to. Quality rin. Mga stag. Stag pa lang to guys ha. Mga stag pa lang. Stag. 2.5. Magkano yan, boss?
2.5, boss.
2.5. Wala nang bawas yan?
Wala na.
Wala na. Fixed price guys, oh. 2.5.
White hat.
White hat. Anong kulay ito?
White hat. Hats, ah. Blue legs.
Blue legs. Blue legs guys, oh. Blue legs. Ilan taon na yan, boss?
10 months.
10 months. 10 months guys, oh. Stag. Wala pang ano ha, wala pang bawas. 5. Gwapo, gwapong gwapo. Sa Angeles lang to guys ha. Sa Angeles. Nabili mo ba?
Oo.
Magkano mo nabili yan?
1.7.
1.7. Tanda na ba yan?
Mga ano, 11 months.
Ah, 11 months. Si boss, oh, nakabili. Nakabili si boss ng manok. 1.7 lang. Oh. Gold. Thank you, boss. Thank you. Magkano daw yung pumpkin?
4-5 daw.
4.5? 4.5 guys, oh. Pumpkin.
Papagaw pa lang yung tao.
2.5 to guys, so 2.5. Magkano yan, boss? Dos dos? Eh, 1,000, 1,000 lang guys. Oh. Bulik. Okay, boss, thank you. Magkano to, boss? Magkano? 2.5, 2.5 guys, oh. Ay, 1.5. 1.5 lang, oh. Magandang klase rin, oh. Quality. 1.5. Ilan taon na to, boss? Ilan taon na? 9 months. 9 months. So, magandang klase rin, no? Magkano yan, boss? Ay, hindi binibenta. Quality, oh. Quality, guys. Hindi binibenta.
Namaselan niya na magmanok, malaga dyan mamuli.
Thank you, boss.
Binibenta mo yan, boss? Ay, Binibitaw lang.
Binibitaw na yan.
Pambitaw lang. Hindi na binibenta.
Libo na yan.
Pang-training lang, pang-training. 2.5. Bata pa, guys.
Tumawad muna bago sabi, tingnan ko muna laro ka.
Magkano to, boss? 2.5. 2.5. Wala nang bawas yan.
Mag-alaga ng manok.
Mahal patuka, no?
Lalo na, mahigit isang taon na. Buti kung ano, 2,000, mga 7 months to 8 months, okay pa ako eh.
Oo.
Kasi ito, konting alaga na lang, ilalaban mo na.
Ilang taon na yan?
1 and a half.
1 and a half year. Pumpkin guys. Ilan dala mo, boss?
Tatlo.
Tatlo. Ang ganda, oh.
Pumpkin gold.
Pumpkin gold. Guys, oh, 1.7. 1.7 lang to, guys. 1.7. Magandang klase rin, no? 1.7, guys. 2,000. Binabay, guys. Binabay. 1.2. 1.2 lang yan, guys. 1.2.
Kukondisyonin mo na lang.
5.
Bitaw mo naman para makita mo kung paano maglaro. Okay, bitaw mo eh. Makatuwa na yan. Kala mo lang bata ang mukha niya, pero matatanda na yan.
Ano na?
Kalihat. Yan, kalihat siya dito. Golden Mountain.
Kalihats, guys, oh.
Padala lang ng kapatid ko yan, mga itlog pa lang, galing Guam, saka Hawaii. Ini-incubator nila.
Kalihats. Galing Hawaii.
Ganyan yung linabang ko, nung last Sunday, nag-champion kami sa, ano, sa Banban. Tuwing sulutan, 1,000 yung pat, 12 nilang premyo.
Nakasama yan dito guys.
Yan, matatangkad yan.
2.5 isa, 2.5. Talihat. Ano yan to ba?
Bengala o kaya Guinea fowl, tawag nila sa English niya. Mga sa African bird sila. Pero mga ano na, domesticated na rito.
Oh. Ganda, no?
Lavender, 700.
700. Mga ilang taon na yan?
Ha?
May isang taon na yan? Wala pa.
Meron na.
Ah, meron na.
Breeder na lalaki na yan. Aber, eh?
Lavender. Guys, so 1.5 lang yan guys. 1.5, batang bata. Guys, so 2,000, batang bata pa. 2,000 yan guys. Batang bata pa. Oh. Alright guys, maraming maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video. Hanggang dito na lang. Thank you, thank you sa lahat. At shout out, shout out pala sa lahat ng mga viewers, subscribers. Mega mega love shout out sa inyo. Maraming maraming salamat sa mga walang sawang suporta kay 20wilz TV, no? Ako'y nagpapasalamat sa inyo. Kaya guys, hanggang dito na lang.